Kami boys. Woo! Tingnan nyo naman yan. Lugar na yan, oh. Diba?
Mga ano, mga nine forty. Laban. Laban na. O sige, laban.
Malayo ba yon?
Ganun lang din, konti lang diferensya.
Ah, okay. Sige. Gusto siya masunod. Let's go. Apat lang. Apat na kami mga dudes. Si Joey, si Eloy, si Rex.
Ah, may lakad pa si Harold at si Banong.
Guro. Woo! Apat lang tayo. Malayo-layo ba to, Brad?
Kilometers lang eh.
twelve kilometers. Apat lang kami, twelve kilometers. Let's go. Hindi ko ng video guys kasi malayo. Mamaya na lang.
Bilisan mo, bilisan mo.
Magpapasok ka ng mga unggoy eh.
Okay. Ang lupit ng ano, bundok. Yan, bundok. Oh, grabe. Haba. Napakaganda. Puntahan namin. Bundok. Si Joey. Ang bundok guys. Oh. Ito ya. <laughs>
Yung kabila. Wadi laban na.
Wadi Ukinam.
Hindi akin na. Tayo dun.
Hindi, pag nagpicture, ibang kita siya.
Picture mo rito, maganda ang picture doon.
Galing oh. May tubig sila dito. May ibon pa oh.
Parang Rex gagaya nung sa ano, sa Wadi na Maranao. Ganyan.
Ay si Joey.
Hello mga kabis pub!
Eh, kalsada yun eh.
Dumating na si Joey.
Kabilang yun eh.
Wow! Ang
Gusto tata
Kalsada rin yun.
lupit.
ng Hanipa yan eh.
Picture muna bago mabudol.
<laughs> Picture. Picture, send ko sa'yo.
Picture mo kami ah. Nakailang kilometro na?
Picture muna bago mabudol tayo ni Rex.
twelve lang yun?
twelve nga.
twelve lang yun.
twelve yan hanggang doon sa bago mahon.
May mga binti pa oh.
Hindi na pwede na. Ganda, no?
Wow. Ting bundok na yan oh. Oh, bahay ni Spider-Man.
Nalutong ito.
Lay, parang kinuwan to, tinapyas ano.
Alay.
Lay.
Tindi.
Dito.
Woo!
Tinapyas. Ano na tinapyas?
Oh. Yun yun, oh. Tapos, kita mo yun? Bundok. Eh, grabe.
Ah, gagawa nila ng mga te, mga
Tado sa baba.
Tapos may tubig.
Punta sa baba para maganda.
Ayan. Babanat na kami! Woo! Tubig. Ito, may tubig dito.
eight kilometers lang to. Simula na sa atin hanggang dito.
Sino masabing walang dagat sa Riyadh? Sino <laughs> masabing walang dagat? Ayan o.
Mababaw naman, hindi naman dagat.
Dagat yan. Nilagyan lang ng tubig ni boys.
Dam lang yan.
Woo! Tingnan nyo naman yan. Lugar na yan, oh. Diba? Woo! Yan si Dodong, hold up! Yung bilis guys, oh. Napakabilis! Woo! Tumabundok sa Riyadh. Kalbo. Tindi boys. Ayan, oh. Ay, mga halaman, mga damo pa, oh. Ito pakaganda dito. Hirap lang. Wait! Ayan na. Ah, sa tayo sa may tubig. Ha boy. Kas mo. Oh yan, sige, tirahin mo yung puno. Ayan, luto. Picnic area pala to, no?
Oh, picture. Habang nabudol.
Ayan, oh. Sa luwa.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Aywa. Woo! Grabe, oh. Ang lupit.
May ilawan pala dito.
Ayan guys, oh. Linis, may gumagawa pa sila, oh. Artificial ano nila. Na ilog. May ibon pa dun, oh. May ibon dun. Ayan. Kita nyo ba? Lupit. Malayo to guys. Kukunan natin yung oh, bundok yan boy. Woo! Nandito kami ngayon sa yan. Ito yung tropa. Uh, lamig ng hangin. Sarap. Sarap dito.
Nakatakot lang doon sa pahon ko.
Naalis na tayo?
Mga ano, pag di mo kaya, kaya na lang natin.
Ah.
Sa pinakamataas, ano?
Oo. Sa galing Almader.
Kaya mo ba yun?
Oo. Kinakaya naman ito, tanong mo kay Rex. Kay Rex, okay lang yan eh.
Mga dates oh. Larga muna kami. Woo! Ewan ko saan kami dadalhin itong dalawang to. Ayan mga dates guys. Hello! Ayan. May sinasabi si Loy. <laughs> May sinasabi na naman! Bawal magyosi. Ito yung pinaka-parking daw. Eh. Ayun guys, oh. Yung mga pabs, oh. Bridge. Punta kami sa pinakamahabang bridge dito sa Riyadh. Ayan, sa baba kami. fifteen kilometers, boy. Yun. Nakikita niyo yan. Nakikita niyo yan. Yan. Bridge. Paparampampa. Yan, oh. Haba, boy. Yun, oh. Ang ganda ng bridge, boys. Woo! Sulit yung pagod namin. Saan naman yan? Yeah, boy. Sarap. Ganda. Ito yung bridge niya. Eh. Punta tayo sa ilalim, mga kaburnok. Ito, dating tambakan ng mga sasakyang sira. Yun, inalis na nila. Ayun, nasa ilalim na kami. Woo! Ayan. Ayan, malayo yun, ha. Ito ang pinakamahabang bridge ng Riyadh. Look out. Sa ilalim kami. Ayan, mga tambakan ng sasakyan, oh. Medyo magalaw. Grabe, ano? Saan kaya bahay ni Spider-Man? Woo! Lapitan natin yung puno. Wow! Ganda, boy! Ano yan, oh? Pamigay ako ng pinaka, pinakamahaba na bato dito sa Riyadh. Ito lang pagkakaalam ko eh. Mga kasamahan ko. Si Joey, si Loy, si Calvorex.
Ngayon, sa ilalim na kami. Ayan. Woo! Sarap. Sulit. Sulit yung pagbabike. Wow! Pakasarap. Boy, oh. Ito yung poste. Grabe, paano kaya ito ginawa? ten years. Pahinga tayo, pahinga. Chill. Ooh. Ulala. Grabe. Nakakalula. Putang. Nakakalula ka, boy. Woo! May bridge pa dun. Grabe.
Dito tayo sa kabila ngayon, sa may malalim doon sa
Gatid sila ng tubig. Uwi na. Uwi na. Uwi na. Uwi na kami. Hihi. Yun oh, may ulit. Pauwi na kami guys. So, adobe yan. Nga! Woo! Pababa. Ito. Ito yung septic tank ng tubig. Tingnan mo naman yan. Yun oh. Yun oh. Sarap pagpababa. Not me boys. Pauwi na kami. Yung katindi. Kita niyo yung mga background na yan. Wow. Sulit, sarap. Sarap ng pagbabike namin ngayon guys. Woo! Wala, pauwi na kami. Lakas. Lakas ng hangin. Woo! Lagi tayong papahuli guys kasi mga artista nasa unahan. Boom! Yan gusto ko eh. Woo! Let's go boys! Grabe! Ito yung vlog. Haba. Uwi na kami. Grabe hangin. Nadaya ng mga oh, ang ganda ng pasahero. <laughs> This is it. Boy.